Buta, hindi mo nadadala yung unan. Ayun ang mga sinasabi ko sa'yo.
Mac, sabi ko nga dito, dalhin niyo yung unan.
Ba, bakit dadalhin?
Para matalo na naman kayo. Idol Mac, parang hindi kayo natulog na dalawa kagabi ah.
Bakit?
Ang lalaki ng eyebag nyo. May pamusta.
Ay, sabi mo pupusta ka.
Parang mo ako para.
Magandang defense, huwag niyo makakawalan yan.
Oh, wala na, oh. Nani! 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 Okay, mag-uumpisa na. Malapit na. Yung dalawa. Ay. Ayan na. Ba, ang lulungkot niya naman yata.
Ang lalungkot ah.
<laughs>
Yung kasama mo malungkot.
Ay, buta, hindi mo nadadala yung unan. Ayun ang mga sinasabi ko sa'yo.
Mac, sabi ko nga dito, dalhin niyo yung unan.
Ba, bakit dadalhin?
Para matalo na naman kayo.
Wala na si Stephen Curry, pre. Nasa Boracay na.
Pati, ang, ala, parang sinumpa yung unan nito eh. Ala, ang itsura! Ang itsura ng unan! <laughs>
Hindi sinumpayo kasi hindi mo lang ako pinahiram no. Kaya natalo tayo noon.
Yun! Huwag mo sisisi, Idol Mac.
Oh.
Alaga ka pahiramin yan.
Oo.
Malas ka lang.
Ang malas nga yung unan, simula nung dinala, na apat na sunod na talo ah.
Ba, pre, ba't nag-aangas na?
Hanip.
Hindi pa nagsisimula yung laban eh.
Idol Mac, anong kalaban niya?
Okay, si.
<laughs> Okay. Okay, mamaya sisi kayo.
Ba, may naisip na agad na pang asar to.
Okay, sisi.
Okay, sisi. Sige, tignan natin. Magkano?
Oh.
Magkano?
Sige. Magkano pa?
Bago ka mang asar.
Oh, 1,000.
Ah, 1,000 na naman.
Oh, may pamusta ba yan?
Ayaw dagdagan.
May pamusta.
Ay, sa'yo mapupusta ka.
Parang mo ako para.
Yari.
Tag 500 tayo. Tag 500.
Ah,
Ay siya, Idol Mac. Parang hindi kayo natulog na dalawa kagabi ah.
bakit?
Ang lalaki ng eyebag nyo.
Ba, lakas mga asar na to ah.
Ang lakas mo. Ana.
Manghihiram na naman.
Oh, sige, papairamin kita. Tetestingin ko, ha. Pag eto, natalo, hindi ka na makakairam sa akin.
Para may ano. Pre, para may pambili akong ulam.
<laughs> Sumpa ka.
Ba, ang lakas-lakas na OKC pare.
Na naman. Pambili.
Ano, pag nanalo tayo, ano ulam mo?
Ba, bibili ako ng ano, yempo, pare.
Ah, yempo! Yempo daw!
Yan po, basundan na naman kita.
Ba,
Alam mo ko yun, kumari nga, huwag kang manghiram kay Idol Mac.
bakit?
Alam mo, sa tuwing nanghiram ka, tingin ko sa'yo, mukhang kuko ka na.
Ang lakas mo.
<laughs> Oh, game na, game na. Ayan na, mag-uumpisa na.
Oh,
Mamaya natin titignan kung may magagawa yung Timberwolves mo, no? <laughs>
sige. Timberwolves na, susunod ko na kay Boracay.
Sige, tignan natin. Wala, kuyog na kuyog sa audience ba, oh. Nga, tignan mo naman, audience pa lang.
Oh.
<laughs>
Oh, Diyos lang yan.
May paano pa, pambandera ng OKC.
Oh, ayan na, oh. Oh, tingnan mo kanina bola.
Nasaan?
Ayan, oh.
Ba, ano yun?
Ba, hindi makakapasok yan.
Ha?
Wala.
Wala agad.
Ah, wala.
Walang kawala. Walang kawala.
Ang aga pa lang, panalo na ako.
Ba? Wala, unang puntos pa lang, panalo na agad. Ano yun?
Sigurado, Idol Mac, talo na naman kayo.
Sige, tignan natin. Ano yan, di makakabawi.
Sige, defense. Oh.
Ano yun?
Ang dami daw punch. Ayun, ang lulungkot.
Oo.
Ang defense, ha?
Defense.
Oh, yan na naman. Na!
Wala, wala. Ano yun?
Wala ka, wala.
Wala, ano yun?
Ay!
Score, score.
Diskarte.
Diskarte daw.
Ayan, nice. SGA. Aba, ano yung mga tira nun?
Paglaro mo. Paglaro mo. Na!
Ano? Aba, talaga naman!
Para sa amin ang ring, ha?
Ah, parang may aluloda ba?
Ay, tsura!
<laughs> The defense.
Defense, oh. Ang defense.
Defense. Ba, ano nga oh? Ah. Ba, ay na naman, ako po.
Ano? Nasa na?
Ah. Ba, cute, sigla-sigla mo ako, cute.
Para sisigla. Hindi pa nag-aalmusal yan.
5 minutes later.
Eh, sige, pasyutin nyo na.
Okay, si. Okay, si, ano, tira! Nice!
Nice!
Nice! Anim lang yan.
Opo.
Pinashoot ko lang yun, pinashoot ko lang.
Ba, pinashoot lang ah.
Opo. Baka mamaya hindi mo na masuot tong ano mo ha, yung maskara mo ha.
Ay, sige.
Ba, inubad pa.
Oh, bakit?
Kuya, suot mo na lang yan, huwag mo na hubarin. Baka mamaya hindi mo masuot yan.
Yun.
Baka maitapon kayo sa Taliban, no? <laughs>
Okay, oh, ganito na lang. Ay, yabang-yabang mo manghamak eh.
Oh.
Oh, sige.
Oh. Ba.
Magkamukha kayo.
Magkamukha daw, magkamukha.
Dalawa na lang! Dalawa na lang! Dalawa na lang!
Dalawa na lang, ah.
Diskarte.
Ano?
Whoop.
Nice fake. Ano, pasa, pasa. Mati 3 seconds ka dyan, boy.
Oh, sige na. Oo.
Diskarte, diskarte.
Ayan, yan ang magandang defense. Huwag niyo makakawalan yan.
Oh, pa, wala na, oh. Nani, nani! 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 Nani!
Ay, ayos ang depensa.
<laughs>